Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa mataong palengke, may isang bagong tindera ng karne na mabilis na nakilala ng mga mamimili. Siya si Aling Mameng, isang matabang babae na may malalim na mga mata at laging nakangiti. Siya ay may tindahan na hindi nauubusan ng mamimili. Ang kanyang paninda ay karne na mas mapula kaysa sa karaniwang baboy o baka ay laging mabili. Hindi ito madaling natutuyo at may kakaibang tamis ang amoy kapag niluluto. Dahilan upang bumalik ng bumalik ang mga tao. Ngunit may kakaiba kay Aling Mameng. Hindi siya lumalabas ng palengke sa umaga. At tuwing isasara na ang palengke, siya lang ang natitirang nagliligpit. May ilang nagtataka kung saan siya kumukuha ng paninda. Dahil hindi ito nakikitang bumibili sa slaughterhouse o nagpapahatid ng supply. Sa loob ng 6 na buwan, patuloy na lumakas ang negosyo ni Aling Mameng. Marami ang gustong bumili ng kanyang karne. At maging ang mga karinderya sa paligid ay nagsimula na ring umasa sa kanyang tindahan. Ngunit isang bagay ang hindi napapansin ng karamihan. Sa parehong panahon na tanyag si Aling Mameng, sunod-sunod ang pagkawala ng mga palaboy sa bayan. Mga batang kalye, lasinggero, at pati na rin ang ilang dayo. Ang misteryosong naglaho na lamang. Isang gabi, isang batang kargador na nagngangalang Dodoy ang nagkamaling magpaiwan sa palengke. Dahil sa pagod, nakatulog siya sa isang lumang mesa, malapit sa pwesto ni Aling Mameng. Bandang hating gabi, nagising siya sa tunog ng kumakalabog at parang paglagutok ng buto. Dahan-dahan siyang sumilip mula sa kanyang pinagtataguan at halos hindi siya makahinga sa kanyang nakita.
Si Aling Mameng ay nakatayo sa harap ng isang malaking mesa. May hawak na matalim na gulok. At sa harap niya'y isang lalaking nakagapos. Humihingi ito ng awa. Ngunit walang pag-aalinlangan si Aling Mameng nang kanyang hiwain ang leeg nito. Sa isang iglap, ang dugong bumulwak ay sinalo niya sa isang timba at may galak siyang sinimulang ipahid ito sa kanyang mga karne. Napansin ni Dodoy na hindi lamang ito ang bangkay sa paligid. May iba pang katawan na nakatambak sa likuran. Wala nang laman. Tila inalisan ng lamang loob. Nanginig si Dodoy sa takot. Napagtanto niyang ang pinagmumulan ng kakaibang lasa ng karne ni Aling Mameng ay hindi sa hayop, kundi sa tao. Sinubukan niyang tumakbo. Ngunit sa isang maling galaw, nakalaglag siya ng isang lata. Lumingon si Aling Mameng. Ang kanyang matay nanlilisik sa dilim. May nakakita sa akin, ang bulong niya. At sa isang iglap, lumundag siya papunta kay Dodoy. Nagpambuno ang dalawa. Sinubukan ni Dodoy na itulak si Aling Mameng. Ngunit napakatibay ng matandang tindera. Ang kanyang lakas ay hindi pangkaraniwan. Parang isang hayop na gutom na gutom. Sinunggaban niya si Dodoy. Ngunit nagawa nitong makakuha ng isang matalim na patalim mula sa mesa at itinarak ito sa tagiliran ni Aling Mameng. Napaungol ito sa sakit. Ngunit sa halip na bumagsak, lalo itong nagalit. Wala nang ibang pagpipilian si Dodoy. Tumakbo siya palabas ng palengke at humihingi ng tulong. Ngunit nang bumalik siya kasama ang mga pulis at ilang tindero, Wala na si Aling Mameng. Naiwan na lamang ang madugong sahig at ang nakabukas na pintuan ng kanyang tindahan. Wala ni isang bakas kung saan siya nagpunta. Kinabukasan, isang bagong tindera ang lumitaw sa palengke. Nagbebenta ng karne na kasing pula ng kay Aling Mameng. Isang babaeng may malalim na mga mata at pamilyar na ngiti. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.